Siya. Sabi lang no ano, masarap daw pag ginamit. Honeybee, pwede pa yon. Honeybee, ano ka ba naman, ang lagkit-lagkit nun, hindi na yan natanggal. Marlon, ang honeybee naman, masarap yung didilaan mo, hindi yung ipapasok mo. Mamaya pag ganun-ganun, hindi na natanggal. Amla. <laughs> Amla oil lang ba? Paano nang amoy? Ang ano ng amoy ng amla? Ikaw, mami, wala ka nang ginagamit, mami. Si mami, ma'am, parang si mami ang duda ko dyan kay mami, maano pa yan, masabaw pa yan si mami. <laughs> Asan kaya si mami? <laughs> Kasi laging nakangiti. <laughs> Si mami, ano yan si mami, masabaw pa yan si mami kasi lagi siyang nakangiti. Halata naman yung, alam niyo yung mga babaeng hindi tuyo, yung mga laging nakangiti. <laughs> Ay, lumitaw si mami. <laughs> Kung gusto mo, Efficascent oil. Mayroon nga yan. Hahanapin ko yung sinabi ng kaibigan ko. Maganda raw yun eh. Ibang klase daw yun pag nilagay. Siguro may, ano yun, siguro may chemical yun na hindi lang siya normal na oil. Baka may chemical yun talagang pag nalagay siya, parang may mararamdaman kang kakaiba. Uso kasi yan dito kasi yung mga alam mo naman mga lahi dito, naglalagay siguro sila. Si Mami, ito si Mami, talagang masabaw pa yan si Mami. <laughs> Mahilig siya sa itlog. <laughs> Si Mami, mahilig sa itlog. Sige, anuhan natin yung kwento. Wala lumalabas si President Moises Manalo. Meron ngayon nabili niyan. Manahimik ka. <laughs> Ay, nandyan pala. Nagulat ako. <laughs> Nagulat. Mami, nagulat ako. Sabi ko wala si President Moises Manalo. Lumitaw siya. Manahimik kayo. Mag-e-end na ako. Baka masako ako. Love mo, sorry na mananahimik na, mag-e-end na ako. Maraming salamat sa inyong pagsuporta, 13 million people. Love na love ko kayo. Ayan, tama na yung usapan natin. Baka kung saan ito mapunta eh. Baka mamaya maligo ako bigla. Promotor ka talaga, loves na. Tapos na, tapos na. Eh, si mami naman kasi, isa rin to. Sabi niya, love mo, yung mag-asawa daw, kung alam niya lang daw, nag-asawa siya ng bata. Pwede ka pa naman, mami, maghanap ng iba kung gusto mo. Sideline lang yun.
Love Moy, I love you sa'yo dyan. Huwag ka nang magalit. Sila Love sila kanina ba? Hindi mo nakita yung mga message. Sige, makalayas na nga. Baka may magwala pa. Ayan na. Thank you so much. I love you. Tama na tayong mag-usap ng mga pampadulas-dulas dyan. Kasi wala pa naman sa ating matanda. Wala akong mahanap. Si Baby Loves mo, di ba sabi niya, Mami, sabi ni Baby Loves mo, baka umuwi siya sa uwi mo. Kaso BFF lang naman kayo, no? Mukhang mahaba yun, Mami, pero maliit lang. Kasi payat siya, di bang matangkad? Mahaba yun. Siguro kaya hindi mo siya makalimutan, lagi mo yan ni-estimate, Mami. Wala naman siya eh. Uy, tumigil ka na. Uy, tumigil ka dyan daw. Wala naman siya. O, sige na nga, bye-bye na. Bye-bye! May flavor na tinggal. <laughs> Ano yun, yung spicy? Ayan na, bye-bye na sa inyong lahat. Maghinto na nga ako. Baka magalit sa akin si Lamoy talaga. Lamoy, wag kang ma-high blood dyan. Masarap naman talaga yung madulas-dulas, di ba? Wala na, ayan na, oh. Tingnan mo yung si baby mo, baby loves mo, si Lalabs Slay. Sobrang saya niyan. Ah, di ba? Buka, bye-bye. Saya-saya niya. Basta sa mga ganyang usapan. Bye-bye. Mag-end na ako. Hindi pala ako nakapag-highlights. Mag-highlights nga ako.